Hello mga ka-seafarers. Mayroon akong i-share sa vlog ko kasi medyo mahina yung boses ko kasi may kapitbahay ako dito. Baka natulog na. I-share ko lang sa mga bagong graduate na huwag kayong matakot, mag-apply kayo. Kung may backer kayo, mas maganda, di ba? Kaya tuloy-tuloy lang. Ang ano ko lang, yung payo ko, kumpletuhin niyo yung papeles nyo. Pagkatapos, dasal lang kayo. Dasal, tapos apply. Kung may backer kayo, di magpatulong kayo. Kasi importante din yung backer eh. Kasi ako, nakapasok ako sa pagka-seafarers, may nagdala sa akin. Alam niya na yun. Kaya yung sa akin lang, nagbablog ako. Kasi gusto ko rin makatulong sa mga kapwa natin Pilipino. Kasi ako naman, ayaw ko sana mag-vlog dahil yung gusto ko private yung ano ko, Facebook o ano ba yan. Pero ito, medyo eksperyensyado na ako. Gusto ko kasi na makatulong ako sa kapwa natin. Dito naman sa barko, kailangan pakisama. Una, pakisama, at saka kailangan yung ugali mo parang rubber band. Kailangan marunong kang parang flow ng tubig ba? Parang marunong kang makihalubilo. Kasi ako, galing ako sa mahirap na pamilya. Galing ako sa probinsya, sa Cebu. Nagsikap lang ako. Naging 2 years security guard ako ng Manila, sa Binondo. Tapos nag-apply-apply lang ako ng kumpanya. Tapos may tumulong sa akin, yun, nakapasok ako. Kaya kailangan kasi sa barko, kailangan ka, flexible. Dito naman sa barko, pag nakaumpisa ka, tuloy-tuloy na yan. Pero ayusin mo lang yung trabaho mo. Kasi dapat sa barko, tulungan tayo mga Pilipino. Naka-experience kasi ako, dami ko ng experience. Pag puro Pilipino, hindi naman sa lahat, hindi naman tayo perpekto. Hindi sa Pilipino, kahit anong ibang lahi, mayroon talaga na iba yung ugali. Pero ikaw naman, kailangan flexible ka. Sa akin, bilang isang nagdala ng tao, sa akin naman, tinutulungan ko pag hindi alam. Kailangan magtanong. O magtanong ka, tutulungan kita. Tapos pag mali, minsan ako pa yung sasagot. Kaya kailangan flexible ka dito kasi pag mali naman, kailangan kausapin ko. Kaya dito sa barko, sa mga baguhan, ang turo ko sa inyo, kung sanay kayo sa hirap, talagang pasado kayo dito. Kasi dito sa barko, <laughs> hindi basta-basta ang trabaho dito. Kailangan flexible ka katulad sa akin. Kailangan marunong ka. Marunong ka talaga halos lahat sa mga deck department, sa mga ano, sa mga dito nga sa sinampahan ko, ako pa nag-change oil ng mga crane, mga gangway. Dapat hindi ko trabaho yan dahil sa mga engineering yan. Pero wala. Yan yung ano dito eh. Basta kaya, itiisin. Ganun ang ugali ng Pilipino. Kaya kailangan yung mga Pilipino magtulungan, hindi yung magsisiraan. Ako marami na akong experience, pero sa mga nakakanood dyan, huwag kayo magalit dahil ako nagsasabi lang ako ng totoo. Sa akin, sa experience ko, kung sino nakikilala sa akin, alam naman nila kung anong ugali ko. Kaya yung sa akin lang, ano lang, trabaho, walang personalan. Huwag itaob yung kaldero ng kapwa natin Pilipino. Dapat tulungan. Pag magkamali, warningan mo na, bago ano, sabihan mo na, warning, tapos saka i-report pag hindi na kaya. Pero pag kaya naman, tulungan natin. Ganun tayo. Dapat dito kasi sa vlog, kaya ginawa ko to para sa mga kapwa natin Pilipino. Kasi marami akong observation sa mga na ano ko, na experience ko. Tayo pang mga kapwa Pilipino, tayo pang magsiraan. Dapat magtulungan tayo. Kaya yung mga bagong seafarers, i-ano ko sa iyo, i-advise ko sa inyo na ano, magtulungan tayo. Hindi yung sisirain mo yung isa, magsisipsipan dahil para ma-promote. Pangit naman yun. Kasi ang pamilya yung sinisiraan mo eh. Hindi naman pwede yun. Kailangan tulungan tayo. Pag mali, warningan, pag sunod, pwede na pauwiin kung hindi talaga makaya natin. Kaya tayo mga kapwa Pilipino dapat magtulungan kasi pag nasira yung isang image ng Pilipino, tayo lahat damay-damay na mga seafarers. Yan yung tatandaan natin. Thank you for watching. Salamat.